Hey everyone, welcome back to the channel. Ngayon, we're diving into exciting news from Michele Gumabao, the Creamline volleyball veteran and former beauty queen, as she gears up to make waves in the entertainment scene. Kamakailan ay inanunsyo ni Michele Gumabao ang kanyang pakikipagsapalaran sa showbiz, kasama ang kanyang bagong talent manager, si Joel Roslin, na humahawak sa mga karera ng mga bituin tulad nina Jose Manalo at Wally Bayola. Sabi ng manager ko, nasa showbiz ang tatay ko at ang mga kapatid ko. Gusto ko rin ma-experience ito para sa sarili ko at makita kung ano ang nakalaan para sa akin dito. Sa kabila ng kanyang bagong paglalakbay, tiniyak ni Michele sa mga tagahanga na hindi niya tuluyang iiwan ang volleyball. Cut to highlights of Michele Gumabao's volleyball career, host, voiceover, si Michele ay isang powerhouse sa volleyball, nanalo ng maraming kampyonato kasama ang Cool Smashers at nakakuha ng mga parangal sa mga taon ng kanyang kolehiyo sa De La Salle Lady Spikers. Hindi ako magpaalam sa volleyball. Nung sumali ako sa Pinoy Big Brother, All In, kakasimula pa lang ng professional volleyball career ko. Naniniwala ako na unahin ko kung saan ako nagsimula. Habang si Michele ay nakikibahagi sa pagho-host, siya ay sabik na galugarin ang pag-arte at palawakin ang kanyang pananaw sa industriya ng entertainment. Clip ni Michele Gumabao na nagpapahayag ng kanyang mga hangarin sa pag-arte. Michele Gumabao, gusto kong subukan ang pag-arte. Wala pa akong experience, pero naging komportable ako sa pagho-host ng T V at mga event sa nakalipas na dalawang taon. Ang pag-arte ay isang bagay na gusto kong matutunan at maranasan. That finish up our update on Michele Gumabao's exciting new chapter. What are your thoughts on her journey into showbiz? Let us know in the comments below, and don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell for more updates. Manatiling nakatutok para sa higit pang mga balita at entertainment update.